Wala akong kapera-pera. Parang imposible naman makapagnegosyo ng walang pera, Coach Herald. Lahat ng mga negosyo kailangan ng pera para makapagsimula. Kailangan ng puhunan. Ang sagot ko dyan, mali. Maraming mga negosyo dyan ang nalulugi o nagsasara kahit nagsimula sila sa malaking kapital dahil syempre meron silang mga access sa funding, marami silang mga kakilala at koneksyon na kayang sumuporta sa kanila. Meron din akong mga nakita na mga negosyo nagsisimula sa walang-wala, sa maliit na puhunan, pero napapalago nila. Ang tanong, what's the difference? I think it is skill for me on my own perspective. I think it is the ability to manage and grow your business. Kasi kung palagi ang nasa isip mo, pera, saka na lang ako magnenegosyo kapag may pera na ako, saka na ako mag-iisip ng pangkabuhayan or yung sisimulan ko negosyo pag may pera na ako, it kills creativity. Dahil kung may paraan, talagang may isasakatuparan mo yung mga gusto mo at yung pangarap mo. In this video, ituturo ko ang anim na negosyong pwedeng-pwede mong simulan kahit wala kang kapera-pera. Number one, maging reseller ka. Halimbawa, yung kapitbahay mo, nagbebenta ng peanut butter. Tapos pumapasok ka sa opisina mo, pwede mo alukin yung mga katrabaho mo, mga kaopisina mo. Bro, gusto mo ba ng peanut butter? Masarap siya, natikman ko na. Ito yung picture, pakita mo. Sabihin mo kung magkano, two hundred pesos lang. Kung gusto niya, sabihin mo, bro, okay lang bang bayaran mo para mapareserve ko na agad at mai-order ko na. Siguro naman sa halagang two hundred pesos, kaya naman ibigay or maglabas ng ganong halaga ang katrabaho mo. Dahil kung hindi, malamang sa malamang baka ikaw yung may problema. Kaya kahit sa maliit na halaga, hindi siya nagtitiwala sa'yo. We're not talking about huge amount here. We're not talking about hundred thousand na magda-down payment siya ng one hundred thousand. Simpleng two hundred pesos lang. I'm sure ninety percent or ninety-five percent kung hindi buraot yung kaopisina mo, kayang-kaya niya maglabas nun. Another business idea, ito usong-uso ito. Mga pack lunch, yung mga pagkain na nasa styro or yung mga nasa cardboard boxes. Ayan. Kung may karinderya na malapit sa inyo na mura at masarap, bago ka umuwi sa bahay mo, ilista mo na yung mga ulam na gustong ipasabay ng mga katrabaho mo. Tapos, patungan mo na lang ng konti. Ganon din ang strategy. Siguro naman, kaya din nila maglabas ng hundred pesos. Mga kaopisina mo, magkano lang ba ang ulam at kanin? Hindi naman yata lalagpas ng one hundred pesos yan kung sa karinderya ka bibili. Number two, offer services. Ayan. Dugot pawis naman ang kaya mong i-offer. Kung marunong ka mag-ayos ng P C, sabihin mo, tol, marunong ako mag-ayos ng P C, subukan kong ayusin yung P C mo. Saka mo na lang ako bayaran kapag naayos ko na yung P C mo or yung sirang P C mo.
Or, o pwede ka maging taga-edit kung magaling ka sa mga graphic design. Sir, wala akong high-end P C at wala akong mga mamahaling laptop, mga ganyan. Eh di wala talaga mangyayari sa buhay mo kung puro ka reklamo pero nakakapag-movie marathon ka sa cellphone, nakakapag-browse-browse ka palagi dyan, nakakapag-Facebook ka dun sa laptop ng kumpanyang pinapasukan mo, di ba? Maraming paraan kung talagang gugustuhin mo. Pwede kang manghiram ng laptop sa mga kakilala mo, kaibigan, kamag-anak, kung meron, na mga hindi nagagamit na, mga pinaglumaan, hiramin mo. Or kung pinapauwi naman yung laptop dyan sa opisinang pinagtatrabahuan mo, pwede mong gamitin after ng duty mo. Kapag gusto mo talaga, may paraan. Number three, referral. Kung may mga kakilala kang ahente ng property, mga sasakyan, mga insurance, tapos sakto may kakilala kang naghahanap ng, kunwari, mabibilhang bahay, eh di alukin mo, i-refer mo dun sa kaibigan mo. Sabi mo, tropa, may kilala ko itong si Juan de la Cruz, naghahanap siya ng condo, five million yung budget niya. Ikaw nang bahala dyan ha, bigyan mo na lang ng porsyento kapag na-close mo yung deal. So wala kang nilabas na puhunan, siya ang nagtrabaho, siya ang nag-close, ikaw nag-refer ka. For sure, hindi naman yan maramot para bigyan ka ng kaunting parte doon sa pag-refer mo sa kanya. Number four, pwede kang maging middleman. May kakilala ka ba naghahanap at gustong bumili ng one hundred na lata ng mga pintura? Sakto, may kakilala kang may-ari ng hardware na nagbibigay ng murang pagkukunan ng mga pintura. Patungan mo ng limang piso, ng sampung piso. Tapos kausapin mo yung kaibigan mo, yung owner ng hardware. Bro, di ba benta mo sa pintura na kada lata three hundred pesos per liter? May client kasi ako, ah, si Pedro, bibili ng one hundred pieces ng lata. Baka pwedeng ibigay mo sa kanya ng three ten. Tapos, kukunin ko yung patong, yung tubo na yon. Of course, kapag natuloy yung deal, edi ten times one hundred, edi naka isang libo ka rin. Wala kang puhunang inilabas pero nagkaroon ka ng instant one thousand. Hindi ka rin malulugi dahil hindi ka naman namuhunan. Bakit alam ko ito? Of course, nagawa ko ito dati nung nag-aaral pa lang ako. Pero hindi sa pintura. Ah, construction-related materials naman. But it is the same thing, same strategy. Kausapin mo yung owner, kung pwede, three ten niya ibigay, yung original price is three hundred, tapos siya yung makikipag-usap kay Pedro, tapos kapag naisara yung deal, ibibigay niya yung konting profit. Why not? Bakit hindi niya kayang ibigay? Dahil kumita din siya, bumili ng bultuhan itong si Pedro, di ba? So, bakit niya ipagdadamot? Dahil kung hindi dahil sa'yo, hindi siya makakabenta. Ikaw yung nagbigay sa kanya nung client na yon.
Number five, consignment. Ayan. Medyo applicable lang ito kung may tiwala na sa'yo yung seller, kaibigan mo man, kamag-anak, mayaman na kamag-anak, at mas maganda kung hindi nag-e-expire yung produktong ibebenta mo. Halimbawa, magdala ka ng mga limang sample ng pabango para maipakita mo dun sa katrabaho mo, limang piraso ng makeup, sapatos, relo, bag, ganyan. So kapag nagustuhan nila, bibilhin nila on the spot. Hindi ka namuhunan at hindi ka nalugi. Kapag hindi nabenta, ibalik mo lang. Ganon. So usually nangyayari yan sa grocery, katulad ng mga nakikita nyong tinapay, katulad nila Gardenia, pag hindi naubos, ibabalik lang kay Gardenia. Ang problema sa mga ganyan, pag pagkain, kapag alam nila ang isang supermarket or grocery chain, laging hindi nabebenta, lagi silang napapanisan, hindi na yan makikipag-deal sa'yo. So, hindi yan makakabenta at wala nang consignment agreement yan. Pero kapag malakas ang benta, laging nauubos, so laging binibigyan yan ng mga supply. Tip number six, offer something that you already have. Halimbawa, may motor ka na nabili mo dati or niregalo sa'yo ng jowa mo, tapos niloko mo, edi gamitin mo pagpapasok ka sa opisina or pauwi ka na kapag ka may mga gustong sumabay sa'yo. Magpapahatid yung mga katrabaho mo, mga kaibigan mo. So kapag nahatid mo sila, singilin mo ng konting bayad. O kaya, pwede ka din mag-apply sa mga ride-hailing app tulad ng Angkas, Move It. Pwede din mga parcel katulad ni Lalamove na kapag pauwi ka na tapos hindi naman against the way yung paghatiran mo ng parcel or paghatiran mo dun sa pasahero mo, liliko ka lang ng konti, edi dagdag pagkakakitaan din yun dahil same way naman kayo. Another example, kung nagre-rent ka ng apartment, medyo may kalakihan, pwede ka maghanap ng mga office mate mo na willing makipag-share sa'yo, tapos hatian mo na lang sa kuryente, sa tubig, sa internet. Pero make sure doon sa landlord mo, na doon sa may-ari ng unit na nirerentahan mo, kung papayag ba siya sa mga sublease. Yan yung tawag, subleasing. Na kasi baka nakasulat pala doon sa kontratang pinirmahan mo, bawal pala. Tapos may maximum number of person allowed per unit. Baka imbis kumita ka, nagka-problema ka pa at baka mapalayas ka pa. At magko-comment ka dito sa akin, sabihin mo, hindi effective yung tinuro nating tip. Another example is kung may mga gamit ka o mga bagay na pwede mong iparent, katulad ng mga one-time use, katulad ng gown, mga suit. Halimbawa, nung nag-J S ka, nag-graduation ka, why not iparent mo? Tapos, kaysa naman nakatambak lang dyan at mabubulok, masisira lang. Sayang, pwede mong iparent. Maghanap ka ng mga bagay na pwede mong iparent kasi hindi mo naman madalas ginagamit at baka masira lang. Tip number seven, ito secret tip, dinagdag ko lang ito. Kung estudyante ka pa lang ngayon, tapos yung mga magulang mo, maswerte ka, binibigyan ka ng allowance o ng baon, huwag mong gagastusin lahat yan. Ipunin mo yung iba.
Tapos yung maiipon mo, pwede mong gamitin pang puhunan mo. Hindi naman ikaw yung naglabas ng pera. So technically speaking, nagsimula ka pa rin sa walang pera. Nagsimula ka pa rin sa zero. Dahil for sure, madalas kung hihingi ka ng pampuhunan sa mga magulang mo, tapos yung magulang mo medyo takot pang sumugal dun sa naiisip mong business idea, dun sa naiisip mong negosyo at ayaw niya mag-take risk, hindi talaga yan magtitiwala pa sa'yo dahil wala ka pang karanasan at talagang marereject ka at hindi ka pagbibigyan. Bakit ko ulit alam yan? Dahil dyan din ako nagsimula at alam kong effective yan to get started, to gain experience in business. Oh, baka may pilosopo dyan sabihin, "Coach, gusto ko maging trader katulad mo. Kaso wala akong puhunan. Kasi ayoko magbenta-benta ng mga ganyan-ganyan. Wala akong alam sa mga ganyan." Bahala ka sa buhay mo. Kung ayaw mong maturuan at negative ka palagi, hindi kita matutulungan. Lalo't lalo ayaw mong tulungan yung sarili mo. Pero sa mga taong who wanted to learn and be humble enough para matutunan itong mga binigay kong tips, pwedeng pwede sa'yo to. Pwede ka magsimula dyan sa mga binigay kong tips sa'yo.